Hi guys, good morning, good morning. Nandito ako sa aking mag maliit na farm. Ayan, titingnan ko yung yung hinog na papaya. Kukunin ko. Kaso lang medyo mataas. Ayan o, oh. Hinog na yung papaya. Kunin na, kukunin. Baka kunin pa ng iba. <laughs> Ayan, sarap yan. Guys, ito yung panungkit ko. Oh. Ang taas. Lilinisan ko muna. Ay, sabit na. Na, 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 na isa hinog. Sungkitin na natin, sungkitin. Sana hindi ma masira. Pag bumagsak to, durog to, durog. Pag na ah, tik na. Hindi ko na salo. Pero hindi naman siya nasira. Yan, hinog. Ayan.
Hinog na, hinog. Dalawa na. Yung isa doon sa kabila, nakuha ko kagabi. Yan. Yan guys. Meron pa. Yan o. Malaki. Marami pang bunga oh. Malalaki. Kaso lang, uh, iba na ang makakuha niyan kasi magbabakasyon kami. <clears throat> Diligan ko muna tong saging kasi kawawa. Ang init ng panahon. Ayan. Dilig-dilig muna. Kahit konting tubig para hindi siya ma mamatay. Hmm. Yes, pag tanghali ito, ay parang nalalanta na siya. So sobrang init. Mm. Guys, yung grapes, nabuhay na naman yung grapes. So, dati hindi kasi siya na di, nadiligan palagi. Kaya ang bagal, hindi lumaki agad. Uy, ang daming insekto. Ayan o, ang daming insekto. Ano kaya yan? Lumilipad. Lagyan kita ng sabon. Agoy, hinog na, hinog ang mangga. Yun, may hinog na. Mamaya, kunin na kita mamaya. Uh-huh. Ayan guys, hinog na oh, hinog. Anong tawag nito? Anong prutas to? Ayun. Hinog. Dami ng hinog.
<laughs> Oo nga.
Ayan oh.
Doon, ang dami na naman yung doon, no?
Doon daw kay Sam, dami daw doon.
Kaya nga.
Ayan.
Yung iba, bin- binibenta nila yun, isang plastic, yung five real.
Oh.
Oo.
<laughs> May bumibili din.
Meron din.
Oh.
Pumunta ka, di ba, lalo pag doon ka pumunta sa ano, sa Pahad uh, Park, Pahad Park, sa Gabel, sa Gabel.
Ah, sa Balad. Ah, sa Gabal.
Mm. Doon, marami nakatambay na mga ano, bibinta na <laughs>
Yan guys, parang nasa Pilipinas lang oh. Daming halaman. Yan, hanggang doon sa labas. Yun. Malunggay, ang laki ng puno. Ang ano lang dito, mahirap pagka yung tag-init na talaga. Yan, nalalanta yung iba. Sa sobrang init. Pero basta ano lang, madiligan lang palagi. Kasurvive naman. Tingnan ko ito, yung lemon dito kung may bunga na. Yan, may mangga pa dito. Yan, may bunga. Yan, ito lemon talaga. Wala nang, wala pang bunga. Ayan. Pigs. Anong tawag niyan? Pigs. <laughs> Ayan, tanim ng tanim. Hindi maro, hindi alam kung anong pangalan. Ito, avocado. Ayan. Ayan guys, dito ko nakuha yung isa kagabi oh. May isang hinog na rin kagabi. Kinuha ko na. Ayan oh. Marami na namang malapit mahinog. Ayan. Ang dami, ang daming bunga. Ayan, dito lang yan sa aming bakuran. Tanim-tanim. Ayan, kasi medyo mahilig ako magtanim eh. Ayan, sanay tayo sa bukid, sa bundok. Kaya, ayan, tanim-tanim. Ako'y taga-bundok. <laughs> Taga-bundok lamang.
Ayan. Ayan, lumagpas na sa bubong yung mga puno. Ayan, pagka humahangin minsan maingay kasi tumatama sa bubong. Pero minsan lang naman. Yan guys, hanggang dito na lang ang aking video for today. Yan, shout out. Maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong suporta. Ayan, sa Kadansoy Official. Bye bye. God bless.